Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang kontrobersiyang kinakaharap po ng isang Maine Mendoza. Okay? Ito po ay may kinalaman po sa kanyang ginawa kay Carlos Yulo, yung nag-iisa po nating double gold medalist sa Olympics. Okay, kung saan, ang dami nga pong mga, sabihin na lang natin mga O A na fans nitong si Yulo, Carlos Yulo, ano? Uh, dito po sa ginawa ni Maine Mendoza, uh, para daw, para daw kasing na-insulto, no, si Carlos Yulo sa ginawa raw po nitong si Maine Mendoza. Okay, dito mo makikita, no, yung mga yung mga pag-iisip ng, ng mga tao na iba-iba talaga yung interpretasyon. Kung saan ang isang Maine Mendoza pala ay bawal nang maging fan. <laughs> Ano? Bawal nang maging fan na, ng isang uh, Olympian, di ba? Bukod doon, pag-uusapan din po natin ito pong uh, uh, solong uh, biyahe ni Aldenrichards po, no, dyan po sa Canada, kung saan uh, sinasabi nga nila na solong lumalakad si Alden and then kapag babalik, eh, namumugto ang mata. Ano nga kaya daw ang nangyayari kay Aldenrichards? Meron nga daw ba kayang makapagpaliwanag gano'n itong nangyayari? So lahat po yan pag-uusapan natin. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, pag-uusapan po natin ang mga bagay na yan. At bago nga tayo magpa, uh, bago nga tayo magpatuloy pa, no, hayaan nyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pag-support at pagmamahal kina Maine at kay Alden na wala pong ibang hinihintay na kapalit. Salamat din po, no, sa inyong mga dasal. Medyo okay na po yung aking boses kumpara po nung isang araw. At uh, kung hindi ka pa nakasubscribe, naku, pindutin mo na yung subscribe button, ano, para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. At uh, kung meron ka pang kanilang mga Alden fans dyan, sabihan mo na sila. Magsama-sama po tayo ditong lahat. At uh, naririto nga mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin. Ito lang. Unahin natin ang naging komento ni Miss Petronilia Francisco. Sabi niya rito, Mister Pinas, uh, ano yung mga post ni Alden na lagi sila magkasama ni Sakang? Yung kuha sa tabing dagat, ma- magkayakap sila. Uh, yung sinasabi niya doon sila <clears throat> magpapakasal, yung gusto ni Sakang. Kaya yung mga post ni Alden, yung lagi ang nakahawak sa bewang, yung may Yung hawak niya, no, sa may kilikili ni Sakang, eh, malapit na sa uh, dibdib, ano. Ang daming, ang dami si Alden nagpost, bakit uh, ginagamit na ni Sakang yung apelyido ni Alden, ano, hindi, uh, ito lang ho sasabihin ko po doon, ano, uh, ito pong mga pinaggagawa po nila, no, eh, may kinalaman po sa Hello, Love, Goodbye. Pangalawa, ito pong mga pinakakalat po nila na nagkakagamitan daw po ng apelyido, hindi po yun totoo. <laughs> Okay, hindi po yun totoo. Hindi, hindi po yun totoo at uh, may mga pakanalang po niyan ay yung mga kat din, yung nagpapakalat uh, at nag, talagang sumusuporta po sa kanilang dalawa. Okay, yun po yung katotohanan doon. At uh, kung uh, marami nga pong magpapatuloy na maniniwala po doon, eh, syempre, yung mga nagpapakalat ng ganong balita, no, sa kanilang dalawa, eh alam niya na ho yun. Pera-pera din po. Di ba? Dagdag pa nga po dito ni Miss Petronilla, no? Uh, <clears throat> kapareha si Maine, ano, si Jake Ejercito. Wag na si Alden. Lasing na lasing yan sa kakasunod uh, kay Sakang. Kaysa, uh, F Y I lang po, hindi po si Alden yung naghahabol po kay uh, Kathryn. Ano? Uh, si Kathryn po yung naghahabol na magkaroon po ng uh, magkaroon po ng movie, no, together po kay Aldenrichards. Dahil nga po <clears throat> record breaking nga daw, di umano, <laughs> ano, yung kanilang unang ginawang pelikula. Pangalawa, doon naman po tayo kay Miss Doris Latupan. Sabi niya rito, very true, Mister Pinas. Wala sa kalahati ng yaman ni Menggay ang mga nakuhang milyon ni Yulo. No? Masama bang magpa-picture sa taong nagbigay ng karangalan sa bansa natin tulad ng uh, nakararami? Proud lang si baby girl kay Kaloy. And F Y I lang, ano, wala silang pake kung ayaw niyang isuot ang fake ring, ano, nagpapakatotoo lang siya. Yung kay Alden naman, tama ka Mister Pinas, wala sa pagkatao niya ang uh, may uh, pinapakalat na ng mga kumag. Wag, wag sanang gawan ng issue si Tisoy at si Sax, no? Malayong mangyari ang uh, gusto nila. We all know how faithful he is kay wifey. Nag-iisa lang yan sa puso at isip niya. Get well, Mister Pinas. Ano, agapan ang sipon. Maraming salamat po. At totoo po yun. Totoo po yung sinabi ninyo, no, na uh, napakalabo. <laughs> Napakalabo po na ganun po yung mangyari dito po kay uh, Sakang, ano, tsaka kay Alden. At mula naman po kay Miss uh, <clears throat> Charlita uh, Villesa, buwisit ang movie na yan. Nananahimik na si Maine kahit um, uh, masasaktan, ano, nirerespeto niya ang trabaho sa hobby niya. Laging inaasar si Maine, ano, mga ka-True-Blooded AlDub Nation, A D N, ano, mga ka-AlDub since twenty fifteen. Magkaisa tayo. Ilalaban natin si Maine sa pang-aasar ng, ng, sa K D, no? Uh, sa Awang-awa na man ano, si M kay sa Maine, hindi natin alam kung may Alden pa ba siyang maaasahan. Uh, malalaman natin after mailabas ang B na movie na yan, ano? Uh, sa sobrang tahimik ni W M, inaapakan, ano, sinisi, sinisiraan ng pagka-popular niya, no, na may record na Guinness World uh, Book of uh, World Record, ano. Sa totoo lang po, yun nga, lagi naman nating sinasabi yun at maraming nakakapansin nun na si Maine talaga yung nagiging sacrificial lamb, ano, dun po sa mga nangyayari po kay Alden ever since, na okay lang na si Maine yung masiraan ng uh, career, di ba? Para lang umangat si Alden. Ganun po yung sinasabi nila. And uh, in terms of uh, this po, lahat po ng ginagawa ni Maine at saka ni Alden ngayon ay nakatinta po, ano, nakatinta po sa kontrata na meron po sila. Okay? Lahat po yun, ano, <clears throat> may kontrata pong kinakailangan sundan. Siyempre, bilang mga professional na uh, aktor at actress, ano, sa showbiz industry, eh, you have to honor your contract. Alam po natin yan na uh, pagdating ho sa showbiz, eh, talagang napaka-big deal po ng kanilang mga kontrata. At ngayon, yun nga po, no, maraming maraming salamat po. At ngayon, pag-usapan naman natin ang sentro ng ating mga updates. Unahin po natin, ito munang una natin pag-usapan si Alden kasi nung nakaraan po, si Maine na po yung una natin pinag-usapan. Pag-usapan natin ang isang aldenrichards, kung saan ang dami nga po nagsasabi, ano, Mister Pinas, nakita mo na ba yung picture ni Alden na nagpicture siya sa loob ng uh, kotse niya doon sa Canada? Uh, siya lang po mag-isa yun. Tapos, napapadalas na po yung paglabas niya mag-isa, tapos namumugto po yung kanyang mga mata. Okay? Alam naman po natin yun na si Alden, eh, may sarili pong paraan kung paano po i-handle yung mga stress na nangyari po sa kanyang buhay. Di ba? Siya naman po nagsabi nun eh, na dum-, nag-, dum-, dumadana siya ng depression, ano, lately, dahil po sa mga nangyayari. I-, ikaw ba naman, di ba? Uh, nasa iyo na lahat. Ang dami mong proyekto, dami mong business, ano? Pero yung nag-iisang gusto mo, hindi, hindi mo makuha. No? Dahil nga, nasa showbiz pa kayo. And uh, sa showbiz, kahit ano po pwedeng mangyari. Diba? Uh, alam po ni Alden yan at saka ni Maine. Tulad nga ng payo sa kanila ni Sharon Cuneta, diba? Kung hindi mo kayang sikmurain, hindi ka tatagal sa showbiz. The fact na matagal na sa showbiz si Maine at saka si Alden, kinakaya po nila. Okay? Kasi hindi habang buhay sila ay sikat. Okay? Ngayon, pag-usapan natin ang uh, pinakamabigat nating sentro ng mga updates. Ano? Ito naman po ay yung kontrobersiyang kinakaharap po ng isang Maine Mendoza, kung saan ang dami nga po mga O A na fans nitong Olympia natin na si uh, Carlos Yulo na nabastusan po dun sa ginawa ni Maine Mendoza. Ano bang ginawa ni Maine? Siya po at uh, si Miles Ocampo po ay nag nakipag-selfie po, no? Dito po kay Carlos Yulo. Nakipag-selfie po siya uh, para po Mag, uh, para lang, para lang din po makahingi pa ng video greetings, no, kay Yulo. Hindi po nila nagustuhan yun. Kasi parang pinalalabas daw po, no, na alam naman daw po ng lahat na sikat si Maine, tapos ginaganon daw po niya si Yulo na parang <clears throat> ninonormalize, no, na si Yulo ay, alam niyo yun, i-embrace yung, yung pagiging famous niya, no, dito po sa Pilipinas. Pero hindi po yun ganun yung tingin ng iba. Kaya po nagka-clash po sila. Itong mga fans ni Maine at saka nitong mga fans ni Carlos Yulo. Alam naman po natin yun, kilala natin si Maine, ano? Uh, si Maine po, eh talagang kapag uh, meron po talaga siyang, uh, I mean, kapag siya po ay bumilib talaga sa isang tao, talagang ipakikita niya sa iyo yung suporta at yung pagiging fan niya. Okay, kahit po artista si Maine, ulitin ko lang, no? It's normal na maging fan ka, kahit sino ka pa. Okay? Huwag sanang masamain. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.